Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nakabalik na ng Pilipinas si Hidilyn Diaz, ang unang atletang Pinoy na nagbigay ng gintong medalya sa bansa para sa nilahukan niyang fifty-five kilo weightlifting competition women's division sa twenty twenty Tokyo Olympics. Kagabi dumating si Hidilyn sa Manila at kaagad na nag-courtesy call kay Presidente Rodrigo Duterte sa pamamagitan ng Zoom. Nagpalit ng uniporme si Hidilyn bilang miyembro ng Philippine Air Force pagharap kay Presidente Duterte, na binati siya at pinasalamatan dahil sa karangalang ibinigay niya sa Pilipinas. Ayon kay P R R D, “The nation is ecstatic about your achievement. Your achievement is the achievement of the Philippine nation. We are extremely proud." Itinaas din ng P A F ang ranggo ni Hidilyn bilang staff sergeant mula sa pagiging sarhento. Binanggit din ni P R R D kung ano-ano ang mga premyong matatanggap nito mula sa pamahalaan. Ipinaalala rin ni P R R D na kung may oras si Hidilyn ay maaari siyang dumaan para personal nitong matanggap ang dagdag na regalong tatlong milyong piso mula sa sariling bulsa ni Duterte. At ang sampung milyong piso naman mula sa gobyerno ay sa Bureau of Treasury daw makukuha ng dalaga. Samantala, pitong araw naka-quarantine si Hidilyn sa isang kilalang hotel sa Pasay City bilang bahagi ng ipinatutupad na health protocol sa bansa. Anong masasabi mo sa balitang ito?